Three reasons active mobility is a priority in Quezon City. Una, ang kalusugan at kapakanan. Mas kakaunti ang polusyon, mas aktibo ang pamumuhay ng ating mga mamamayan, at mas malusog ang ating pangangatawan. Pangalawa, ang ligtas na paglalakad at pagbibisikleta ay nagbibigay ng pantay na oportunidad para makapunta ang ating mga mamamayan sa trabaho, paaralan, at serbisyo publiko. Pangatlo, bahagi ito ng pangmatagalang tugon ng ating lungsod sa climate change.
Kailangan mag-iba na ang mindset sa kalsada. Kailangan na maging focus natin ay ang mga commuter, pedestrian at siklista. Hindi na dapat nakikiusap ang ating mga siklista na please share the road. Dapat lang po talaga na mabigyan sila ng safe at sapat na espasyo para ligtas silang makarating sa eskwela, sa trabaho at sa iba pang mga destinasyon.
Sa panahon ng trapiko at pagmamadali, ang pagbibisikleta ay paalala na minsan kailangan nating bumagal para mapansin ang ganda at mga kwento sa ating kapaligiran. At bilang mga siklista, alam natin na sa daan, pantay-pantay ang lahat. Walang mayaman, walang mahirap.